Dapat nga ba tayong maawa kay Ed Gein kahit gumawa siya ng mga kahayupan?
When the sense
You're the one can't look away.
So sino nga ba muna si Ed Gein sa mga hindi pa familiar at nakakapanood nga ng series? Kung napanood nyo na yung Psycho, Texas Chainsaw, and Silence of the Lambs, then medyo aware na siguro kayo sa kanya kasi siya yung nag-inspire sa mga iconic horror movies na to. Ang galing ni Charlie Hunnam dito, lalo na with that voice. Hello, mother. Hi, Adeline. <laughs> Si Ed Gein ay isang taong nakulong sa isang mental institution matapos nga niyang bawian ng buhay ang dalawang tao. Oo, technically dalawang tao yung tinegi niya and the rest nga doon sa series, dinagdag or speculation nga lang. Nahuli nga itong si Ed nang makita nga sa bahay niya ang iba't ibang parte ng katawan nga ng tao kung saan ginamit pa nga niya ilan sa mga balat para gawing suit, gawing lampshade, bowl pangkain, and also gawing maskara. Karamihan dito ay galing sa mga taong wala na talaga kasi tuwing gabi itong si Ed, naghuhukay nga siya doon sa sementeryo at kinukuha nga niya yung mga taong nakahimlay doon. Sobrang creepy doon sa series nung pinapakitang doon pa siya kumakain sa mismong bowl. Tapos, suot-suot nga niya yung mga balat, then sumasayaw pa siya habang suot-suot niya yun. Tsaka kung makikita mo yung real life picture nung nasa barn, kikilabutan ka rin talaga eh. O ayun na nga, dahil nga sa sobrang kahayupan nga nito ni Ed, hinuli nga siya ng mga pulis pero sa mental nga siya dinala at hindi sa kulungan dahil lumalabas na meron nga siyang diferensya or problema sa utak na naging dahilan para gawin niya yung mga ginawa niya. Dito na nga din papasok yung dilemma kung bakit nga ba may mga taong naaawa nga sa kanya, lalo na nga doon sa last few episodes nga ng mismong series. Kasi sa series, pinakita nga yung mga kademonyohang ginawa nga niya, but also, pinakita kung bakit nga ba siya naging ganun in the first place. Kaya pwedeng sabihin ng iba na since birth nga na ganun nga talaga siya, ganun talaga yung takbo nga ng utak niya, pero for sure, naging malaking factor pa nga din yung pangit na environment na kinalakihan nga niya kasama yung nanay niya. Yung nanay niya na sobrang higpit, relihiyoso, delusional din in some way, and sobrang controlling nga kay Ed. Ito yung mga nagpa-alter nga sa utak ni Ed, kaya in the end, malaki nga yung naging epekto nito kay Ed, lalo na nga nung nawala na nga yung nanay niya. Kung napanood nyo nga yung documentary tungkol kay Ed Gein, nung pumunta nga yung mga pulis doon sa bahay niya, sobrang gulo-gulo, madumi, makalat, pero meron silang makikitang isang kwarto na sobrang linis and maayos nga, at ito yung kwarto nga ng nanay ni Ed. Dito na nga nila makokonect yung idea na sa sobrang laki nga ng respeto and pagmamahal nga ni Ed doon sa nanay niya, kahit na ginanon nga siya habang lumalaki siya, and kahit na doon nga sa mismong bahay na yung ginawa niya yung mga kahayupang ginawa niya, meron pa rin siyang tinitirang isang kwarto at ito nga yung ginawa niyang parang altar doon sa nanay niya. I would admit, medyo nakakaiyak nga yung isang part doon sa series, yung nag-uusap si Ed tsaka yung isang nurse na sinabihan nga siya nito na isulat nga niya yung totoong buhay niya bago nga siya tuluyang mategi. Pero ayon, sabi niya, nakwento naman na daw ng ilang beses nga yung buhay niya na yung ilan nga daw mas malala pa more than what really happened nga. I would agree on this kasi even though sobrang hayop din naman ang mga ginawa rin talaga ni Ed, yung mga movie versions niya, mas malalang malala pa sa tunay na ginawa niya talaga. Siguro yung goal ni Ryan Murphy dito, kaya nga ganun yung angle na ginawa niya kumpara nga doon sa Menendez and Dahmer na series kasi nga si Ed Gein, may problema talaga siya sa utak na in a way, hindi talaga siya yung gumagawa ng kasamaan, kundi yung problema nga mismo doon sa utak niya. Siguro what I didn't like with this series is yung paulit-ulit and obvious references nga nila sa Texas Chainsaw, sa Silence of the Lambs, sa Psycho. Kasi yeah, we get it na eh, <laughs> na siya yung nag-inspire sa kanila. Gets na natin. Sana lang mas tiname lang nila and also sana may mga parts silang hindi na lang dinagdag na I know normal na magdagdag ng gawa-gawa nga and also yung kwento ng mga taong allegedly nakaka-interact nga ni Ed Gein. Pero kasi parang on this one, sobrang dami nilang dinagdag na wala namang maayos na evidences. So alam mo, even though in the end, maaawa ka din talaga sa kanya kapag nag-research ka nga about him and na-realize mo na mostly of what was shown in the series isn't true, baka mawala nga lang din yung sense of realism na ginawa nga ni Ed and baka ang isipin ng mga tao, he's just a mere work of fiction nga lang. So yan, I'm kind of fifty-fifty on this series kasi since gumagawa nga ako ng mga true crime videos, tapos nakapag-research and medyo familiar na nga rin ako sa case nga ni Ed Gein, I'm not sure if it's as effective sa mga taong first time lang malaman yung kaso na to. So yun, again, ang title ng series, Monster, The Ed Gein Story. And ang torta rating ko for this series ay five point five out of ten.